So may nag-comment, sabi niya, sa tapat pa talaga ng mosque. Ako nagsayaw daw. Hindi naman po mosque yun. Resort po namin yun. <laughs> Yun po yung R Palacio de Tagaytay. Dito po sa Tagaytay. Hindi po mosque yun, guys. Naloka ako, mosque daw. So, ayan. Grabe, guys. As in, tinan nyo naman. Luwag na luwag na yung aking short. Ayan o. Ayan o. Luwag na luwag na. Grabe. Diba, guys? Oh, luwag na luwag na talaga. Charan! Oh, pak, pak, pak. <clears throat> So, sa mga magtatanong, ang gamit po natin ay Rosmar Kagayaku Capsule. So, three forty-nine pesos lang to. sixty capsule na and seven fifty milligrams pa siya. Kaya super sulit talaga. So, ayun, nangitim talaga ako, guys. Nanog-nog tayo dun sa ating gala. Ayan. Kaya, ayan, kailangan na talagang uminom ng Rosmar Kagayaku Capsule. And pwede to, guys, sa mga lactating mom. Pero bawal sa mga buntis. F D A approved, pwede sa mga eighteen years old pataas. Ayan, sa boys and girls, sa may P C O S, ayan. seven fifty milligrams, kaya super bilis talaga makaputi. Kaya ano pang hinintay nyo, check out nyo talaga to. Ito talaga yung ginagamit kong pampapayat. Kasi, guys, bukod sa may oral sunblock na siya, yes, pag uminom ka, protektado ka sa araw. Ayan, nakakapayat siya, nakakaputi, nakaka-fresh and younger looking. At syempre, guys, ang dami kong stock dito. Tingnan nyo naman, and Femwash. At syempre, guys, ayan, sinasabayan natin. Dito kasi yung office ko, ayan, o, diba? Sinasabayan natin yan, guys, nitong ating detox drink. Ito yung lemon. So, ayan, meron din tayong mango. Milky Melon naman to, pampa-fresh and younger looking. Col- Gluta collagen drink with vitamin C, one hundred thousand milligrams na siya. So, meron din tayo dito coffee. Ayan, bukas na nga to. Eh, oh. Meron din tayo dito watermelon. At meron din tayong maliit. So, kung low budget ka, hindi mo kaya sixty capsule, go for this. thirty capsule siya, guys. And meron din tayo dito, ayan, pang betadine. Di ba lagi ako nagbe-betadine test? And ninety-nine Skincare Tinted Sunscreen. Siyempre, tinted sunscreen siya na ninety-nine pesos lang under ninety-nine Skincare. fifty, S P F fifty na siya, guys. Pero ito, meron din tayong ganito. Depende, Rosmar or ninety-nine Skincare para sa maganda. Ito yung ginamit ko sa Palawan. Ayan o, dito mismo sa kapehan, guys. Siyempre, office, pag may gusto magkape. Ayan, meron din tayo dito nitong uh, turmeric ginger tea ng Amparos. Ayan, kay Ninang Joe, ayan. Tapos ito, syempre, naglagay din ako dito para pag gusto kong uminom, madali na. So, ito na rin yung tubigan. Ayan, diba guys, meron akong whiteboard dito, may aircon, C C T V, upuan ko, lamesa ko. Ayan, bagong order ko lang to. Di ko alam kung para saan eh. <laughs> Lagay lang ng abubot. Ayan, abubot, abubot. Meron ako dito and meron tayong pa microphone. Ayan. And meron ding ilaw. Magpapaset up din ako ng live area. Grabe, nakakatuwa lang. Tapos mirror, bigay niya ng Mama at Papa. Ayan. O, diba? May T V. Malinggit. Dati na yan dyan eh. Tapos ito yung sofa. Medyo dirty na siya. So, nakuha ko to sa uh, resto sa Kalawan. Nilipat ko dito para hindi na ako bibili. And Rosmar and my award. So may award nga ulit tayo sa TikTok this coming ano. Kasi hindi ako makakapunta. Busy tayo. So ayan. Let's go. Bigay nga pala ni Senator Tolentino itong bag kong to, guys. Nakakatawa lang. <laughs> Diba? Imagine mo.
Ayan. Ayan, oh, ang ganda. Kasi maliit yung bag ko, di ba? Ito, malaki naman yung bigay niya sa akin. Yung parang bag ko din na malinggit. Si Dora ang Lakwachera Negra. Ayan, na literal na nanog-nog. Ayan. <laughs> Kaya, pero busid, importante to guys. Huwag niyo talagang iiwanan. Ayan, Rosmar Intimate Fem Wash natin. Ayan, super bango. Fresh and clean all day. Ayan, ninety-nine pesos lang tong Fem Wash natin na to na pwede sa mga buntis at lactating, pampaputi ng eklabo. Ganun. Tignan nyo guys, ang dami ko dito mga, mga mic, diba? Mga charger. O, nakaset up na lahat. Office na office na nga talaga. Daling ko sa bahay na ubusan na ako. Ayan o, bawal. Now available, I'm busy. Ebi may langaw. <laughs> Pampatay ng langaw. Ito nga pala guys, wait lang. Yung bago natin Kojic Papaya Soap. Kuha din ako. eighty-eight pesos lang ito. Mas pina-intense. Ayan, F D A approved Kojic Papaya Peeling Soap. Ayan.